Lapit na lapit ang pagbalat. Lapit.
Anak ko si Mario. Marian, ganyan na talaga yung mata mo nung mag-isa ka.
Ano sa kaday?
Kasi si Diday, ano daw sa
Bate. Ano man?
Video ka?
Oh.
Pakanatan. Ako yata.
Ah, tagay ko be. Tagay ko mabera naman ko nagkuan.
Wala pa gani?
Sa ka ko na dito.
Oh.
Lahat.
So today is gulay na naman kami. Baka hapon gulay.
So guys, magugulay muna kami guys
Same gulay.
Gulay again.
for the healthy food.
Yes.
Kahit wala ng budget.
No? Hindi, kailangan natin mag...
Cutting the pipino.
Uy!
Ay, sayote.
Sayote.
And then Marian Rivera is cutting the squash. And Gifford is cleanliness to the holy first aid kit.
Kailangan ko tayong English bless.
Kaya. Iba lagi pag-upload ka sa Reels.
So, gahapon, may kalabasa, meron din sitaw. Ngayon, meron din tayo mga gulay. No. So, ngayon naman is basoy siya, gulay. Walang gata, pero sabaw pa din. Oh, go bread. Luwag.
Ah. Ayun na.
Ito na na.
Ini ko rin ako.
Kaya ikaw?
Ano na una na lang? Ayaw.
Ay, mamadam man to.
Sweet berries?
Ha?
Sweet berries?
Ni Kwan ba ni Ana, Ana Rose?
Ah.
Ginawa na ko pa.
Dili na ako butang.
Ayun, Jeff, paspasan mo ng YouTube ni mo po, kay para makuha ni mo.
Di lagi gali kay.
Ayan. Partner sa basoy namin. And we have tira kagabi na inunon.
Wala mo po ibalik yung
Ayan siya. Ito naman is kagabi to nila na tira. So, ang daming tira. Gulay pa din. Ayan. Ang basoy lalagyan ng piniritong isda.
Na-try nyo na ba yan, sis?
So, ayan, nagluto po kami ng basoy. For our lunch.
Ha?
3K. Nasa 3K nga Gcash.
Ay, 1K lang. Tama na.
Charan! Ano talit?
Oh.
Dili.
Mar, dua mar, dua mar, dua. Mar. Customer. Ini dia.
Okay.
Kajen, Dua na.
Duha ko.
Eh, puno na sa bawah. Ito sa bus.
May sabaw
Nice dahil lang mama bre.
Butang.
dito.
Ha?
Butang na ka ni.
Three.
Sa prito?
Ngari na sa kuan, ma'am.
Baka bakal.
Bakal na. Bakal. Ang suso ba?
Isa-isa ra yan ya.
Baka.
Mama.
Jangan baka kon. Ada. Yaw. Oh, manjumur yaw no. Baka. Ayo nga baka, lami ay ani baka.
Tingkala sa kaling. Tingkala kaling ako bakal.
Baka Bakal mo na yun.
Ang jumur ya no. So,
Grabe ka to.
bakal ko.
Ay baka ko.
Baka pagduga ba ni?
Ha?
Baka.
Bakal.
Ay, na.
Bakal. Ready ko kay masayaw ko.
Awa, <laughs> wala reaction.
Wala may reaksyon. Ikaw bating.
Gani, murag sayo pang pagkakuan.
Sa'yo mo na
Bem, labi kayo na ng kuan, Bem, oh.
Oh. Yo.
Duwa. Bata na to eh.
Wala man. Wala may effect. Ah? Lingkuranan? Ano mo sa kuan Andre, oh?
Akban ba?
Don! Top drinks! Liyag!
Sinigang.
Wala.
Sinigang ba?
Tanawa di, tanan dia apil sa microwave.
Wala kay, wala reaction man.
Bago gra, reklamo mo. Ibiyan sa dibingbong, nga si JJ nagtanaw ko. Wala naman siya.
Oh. Abi rog banana siya.
Wala man. Gi nervous naman na siya ganina pa.
Pamigkang katong sa kandid.
Oh, dia.
Yan, kain.
Ambot lang kay si Amanda ra ba yung nagkuan?
Yan ang giibot nga ni Pretty tubig, klaro kayo.
Sayog mata naglungag.
Pagluto na mo kagabi eh.
Ma, gibot na ng tubig, ma. Klaro kayo eh.
We have ang daming ulam. Isda.
Ah, dai.
Hi, Kang! Ang aming CEO. Nakabisita.
Ayun, paggubat sa mga
Imong
Ano sa ka na pailas gapon?
Ikaw ba siya ni Ma'am Opi?
Bongga lang kay dili katanggal.
Kita ka ba siya 100?
O di gyud ka pang hima sa libo.
Ay, Jai. Jai, bawo kay Makang Jai. Gi-sponsor na si Ate Opi og 150.
Nadya makba nimo bitaw ko say ko. Ah, lagi biya may dali ra ka.
So, habang sila ay kumakain, tara at silipin natin ang function hall kung ano na yung itsura. So, pansinin nyo, napakainit ngayong araw. Grabe, oo, diba? Tapos mamayang hapon, bigla-biglang uulan. Ganon ang eksena dito every day. And nais ko nga palang mag-thank you kay Ate Cheng. Salamat sa blessings today, Ate. God bless you. And congratulations kay Elkan and Nathan. Grabe, sobrang proud mommy talaga, Ate Cheng. So, dito na tayo sa function hall and laka. Muntik ka nang matapos. Muntik ka nang, malapit nang matapos ang dito sa kabila, no? So, eto na siya, guys. Ito na yung sa left side. Talaga. Tingnan niyo, guys, oh, yung difference ng naka ganito at naka color roof. Doon na banda is napakalilim na, kumbaga hindi na siya mainit, no. Samantalang dito naman na eto pa ang bubong, eh pansin niyo talaga yung init. Ayan, oh, yung diferensya nilang dalawa, oh. Ayan, oh, dun sa kabila naman. So, para sa akin, mas malamig na siya na naka-color roof na siya, guys. Ayan, oh. Kesa sa ganyan, as in, mafe-feel mo talaga yung init doon sa gitna. Tingnan nyo. Hala, ang ganda. Mas gumanda siya na nag-color roof talaga, no? Kesa sa ganito.
And mas mahangin na siya ngayon kesa i-compare natin noon na polycarbonate pa yung dito banda. Ay, o diba? Feel ko na yung hangin. Pumapasok na yung hangin. Ay, bongga. Kahit mainit na mainit, hindi mo na mafe-feel yung ano dito. Yung aligaang ba. And abangan na lang natin kung ano yung gagawin ni Brenda dito sa mga polycarbonate na mga tatanggalin, no. And yung dyan na part, hindi ko alam kung tatanggalin ba niya yan. Pero basta dito lahat is tatanggalin niya yan lahat dyan. Ito yung sinasabi niya, oh. Yung dinagdag niya na dyan palalagyan na ng napakahabang kurtina talaga para bagsak yung dating niya. Pang function hall talaga yung ano ba, aurahan. So I think tapos na sila dito eh. Oo. And then dito naman, after nilang mag-lunch. Pero yung ginagawa nila kanina dito guys is nagdudugtong pa sila ng mga bakal para dito naman sa gitna. And nagpintura na din sila ng mga bakal dito sa kabila, oh. Yan, ito yung ilalagay nila sa gitna. Ang haba. Grabe na. Ganyan lang yan tingnan, pero sus, worth of thousands and pila na na nga. Mahal na mahal na talaga yan. So mamaya is magluluto tayo. So mag-a-upload ako ulit. And then, ayan, again, thank you so much Ate Cheng, Fernan, for the blessings, Ate. And mamaya mag-message lang ako sa'yo. Send ako ng video. And then, see you later, guys. Kasi mag-upload tayo ulit. And kumain na din kayo kasi pananghalian na. And syempre, mag-ingat ang lahat dahil baka umulan naman mamaya. So, see you later. Bye! Thank you for always watching and God bless everyone.